Kikita kita yana basketball. Sir!
What's up, mga sangkay? Andito na naman po ako nagbabalik. Amo ini an iyo sangkay nga makisasangkayon, malalauman, ug madadaupan. Sanglit, ayaw pag-alang. Kay diri ka man ada taga-alang-alang. By the way, mga sangkay, in this video, nanood muna kami ng basketball bago umuwi galing sa trabaho. Nakakapagod kasi ang palagi na lang trabaho. Tulad niya, nakakapagod na siyang habulin. Agats! Nag-relax muna kami, nanood, at gumala saglit. At nagbakasakali na din ako na baka dito ko siya mahanap. Agats! By the way, mga sangkay, isinama lang po ako dito ni sir sa gym center ng San Jose. Kasi ngayong gabi daw, maglalaro ang isa sa pinakamagaling na team. Yun ay ang team ng kanyang umangkon. At gusto niyang panoorin yung kanyang umangkon na naglalaro. At isa daw sa mga interesting panoorin sa team na to, ay mayroon daw ibang mga player na dumadakdak. Hala, totoo kaya? Hindi pa kasi ako nakakita sa personal na may dumadakdak. Ah, sige, sige, panoorin muna natin.
Oh, dunk, dunk, dunk! Woo! Puta. Igso-zoom tayo, igso-zoom. Dakdak!
By the way, mga sangkay, yan pala yung umangkon ni sir sa jersey number 23. At ang idol niya daw ay si LeBron James. Pero yun nga, magkaiba kami ng idol, si Stephen Curry sa akin eh. At the age of 17 daw, ang height niya ay mahigit 6'2 na. Ang bata pa no, pero ang tangkad na. By the way, mga sangkay, mahilig pala ako manood ng basketball noong kabataan ko. Kasi every time na may piyesta sa iba't ibang barangay sa aming bayan, ako ay pumupunta at nanonood. Naalala ko pa nga nung una kami nagkita at nakilala siya sa may basketball court. Agats! Pero yun nga, minsan na lang ako makapanood ng basketball kasi may trabaho na at wala na rin siya. Agats!
Ito.